Matinding paglilihiyan, Mama Brown ah. Okay lang sa'yo magpaulan. Maubos lang yung langka. Manganganak ka na eh. Ay grabe oh. Hmm? Sa kagustuhan niyang ubusin yung langka, willing siyang magpaulan. Uwi ka na. Uwi na. <laughs> Wala, hindi ba pipigilan to? Pag gusto niyang ubusin, ubusin niya. Hmm, isa na yung mga kasama mo. Ayun, doon na sila oh. Nakauwi na. Samantalang ikaw, nagpapaulan ka pa. Nandito na sila lahat oh. Hmm. Silong na oh. Hahay. Maulang hapon.